Si Ben Baido, pagkalalaki ka sa San Andres Bukid, yan ang sumbungan. Pag may umapi sa'yo, pupunta mo si Mang Ben. Eh, ang panakot mo, lagot ka kay Ben Baido. Ganun. Alam niyo, na-discover ko itong channel niyo. Lumabas na lang to sa FYP ko eh, sa TikTok. Tatung Kalye. Sabi ko, sino ba itong mga batang to? Tapos, ang pinag-uusapan nung sanggano, nakausap niyo, si Ben Baido. Lumaki ako sa San Andres Bukid. At lumaki ako na naririnig ko palagi ang pangalan ni Ben Baido. Pag ikaw ay masamang tao o masamang bata, ang kasabihan nun sa San Andres Bukid, isusumbong kita kay Ben Baido. Kinatatakutan ng San Andres yan, ng mga bata. Dahil yan ang sinasabi palagi, huwag ka makulit, susumbong kita kay Ben Baido. Nalaman ko, nung ako'y tumanda na, si Ben Baido pala, isang tunay na tao, siya ang lolo na umampon ng co-host ko sa TiktoClock na si Faith Da Silva. At sa sobrang maimpluwensya ni Mang Ben dun sa amin sa San Andres, pagka panahon ng kampanya, nilalapitan ng mga politiko yan dahil pinapakinggan yan dun sa barangay nila malapit sa Onyx. Yun, kaya ko kayo nakilala dahil kay Mang Ben, dahil gusto kong content nyo, napakahusay eh. So isang malaking karangalan na ako ngayon ang topic ninyo. Ang masasabi ko sa paglaki ko sa San Andres Bukid, natuto ako makisama. Sa San Andres Bukid kasi, dahil bagamat doon kami nakatira, ang pamilya ko medyo middle class. Ang tingin sa akin kakaiba. Mabubuli ka pagka ganun ka ron. Yung kalyeng kinalakihan ko sa Esmeralda, talagang nakisama ako ron. Talagang para hindi ako mabuli ron. Talagang ano, kasama nila ako. Hindi ako nagchichinelas. Sa kalye, nakapaa ako palagi. Kaya magaling ako tumakbo eh. Tuwing hapon nun, pagka wala ng araw, karera kami. Ikot kami ng Esmeralda, paikot ng Opalo, pabalik ng Esmeralda, kasama ko yung Biray family. Nakapaa, karera, isang ikot. At naalala ko pa yung pagtakbo namin, nakatsinelas, tatakbo kami. Takbo, magmula San Andres hanggang Vito Cruz. Tatagusin namin hanggang CCP. Pagdating namin ng CCP noon, nakakalangoy pa noon. Tatalon kami sa dagat sa Manila Bay. Magsiswimming kami. Ganun ang buhay ko nung lumalaki ako noong 1970s at 1980s. At alam mo ba, ang San Andres Bukid, nung lumalaki ako noong 1970s, nanguhuli ako ng dapnya pagkahapon. Ang hulihan ng dapnya namin doon sa Onyx. Kaya tinawag ng San Andres Bukid yan, may mga bukid pa inabot ko dyan. Sa Barangay 718, doon sa bandang Onyx. Tubigan pa yan. Kangkungan yan. May bukid talaga dyan. Inabot ko yung bukid na yan. Pero dati-dati, yung bukiran na yan, bukirin na yan, kita mo, tagos hanggang Makati, puro bukid. Nanguhuli kami ng dapnya at saka kiti-kiti. At kung siswertehin ka, Martinico at saka ano, gurami, makakahuli ka dyan, kinakain namin kasama ng mga barkada ko. San Andres Bukid, kailangan makisama ka. Pag di ka marunong makisama, yari ka.